Hello po mga kalaki, good morning, good morning. Alas singko na po ng madaling araw at tayo po gumising na po. Ayan, medyo masingkit pa ang mata ko, inaantok-antok pa po ako pero gising na gising na po ang diwa ko dahil, dahil, dahil ang mga lucky numbers po na ibibigay ko sa inyo, masuswerte po ito mga kalaki. At sino kaya ang dadapuan ng swerte ngayon? At sino kaya ang mananalo ngayon? Alamin po natin yan mga kalaki. Kaya eto na po, gumising na kayo. Ito na po ang mga lucky numbers na ipabahagi po namin sa inyo ni Lola Carmen. Two-digit lucky numbers po para po sa lahat. Kaya eto na, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan, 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 ayan. Eto na po mga kalaki, bangon na gising na. At ang mga lucky numbers namin, tandaan niyo po, three days po to bago po natin palitan. Okay, at ang lucky numbers namin, lagi ko sinasabi, libre ito, walang bayad. Kunin mo, tayaan mo iyo yan. Pero kapag nagpa-private consultation ka, nagpa-code ka ng birth month na mahal mo, at gusto mong tutukan kita sa mga ilalaban mo, kami po ay may private consultation po. Pwede po kayo magpa-member sa mga interesado po. May membership fee po yon, good for three months. Kami po ang, mam- ang mamimigay ng mga three months na mga numbers sa inyo sa loob po ng three months, tututukan namin kayo. At sana, sana po mapanalo rin namin kayo. Nawa po mapanalo namin kayo tulad po nila at malay mo, ikaw pala ang kauna-unahan naming milyonaryo ngayon pong taon na to, di ba? Siyempre ngayong ber months, dapat magpapasko, dapat swerte tayong lahat, di ba? Kaya eto na po mga kalaki, gising na. Eto na po ah, sa mga interesado po, make sure po na makakausap niyo muna ako bago po kayo magpa- magpa-member para po legit na legit ang kausap niyo po ako at hindi po ibang tao. Napakadami pong fake ngayon. Ginagaya po ang mga content natin. Hindi ko po alam kung bakit tayo nila ginagaya. Huwag po kayo magpapamember sa maling tao po. Okay? Ingat-ingat po tayo. Eto na po ang mga two-digit lucky numbers. Kunin mo na. Umpisahan po natin sa Bulacan, eighteen twenty-one, Baguio, thirty thirty-six, Bicol, two fourteen, Batangas, seven fifteen, Bataan, eight twenty-two, Butuan, nineteen twenty-three, Benguet, eleven eighteen, Iloilo, ten twenty-four, Leyte, nine two, Samar, five thirty, Parañaque, thirty-one six, Manila, twenty twenty-three, Pasig, eighteen ten, San Juan, two eleven, Marikina, sixteen twenty, Tabuk, seven twelve, Kalinga Apayao, fifteen twenty-nine, Romblon, trenta trenta y singko. Angono Rizal, twenty-eight trenta y dos. Montalban Rizal, nineteen twenty-one. Antipolo Rizal, thirteen twenty-three. Taytay Rizal, eighteen twenty-one. Cainta Rizal, twenty-two twenty-four. San Mateo Rizal, twenty-five twenty-nine. Isabela, trenta y tres quince. Tuguegarao, one eight. Roxas, sais, diyes. Capiz, nueve cuatro. Bohol, trenta y singko tres. Quezon City, siyete otso. Pampanga, onse trese. Pangasinan, trenta y cuatro twenty-six. La Union, siyete eighteen. Ilocos Sur, five twenty-five. Ilocos Norte, catorce ocho. Nueva Ecija, dose twenty-four. Nueva Vizcaya, trenta y uno veinte. Masbate, five seis. Cebu, trenta y tres veintidós. Aklan, nueve diez. Aurora, trece eighteen. Laguna, sais disisiyete. Quezon, nueve twenty-one. Olongapo, trenta y dos catorce. Davao, sais twenty-nine. Ayan, puputulin po muna natin mga kalaki sa Davao para po sa mga pasusugin nating mga followers dyan na mga nagtatanong po kung saan po kami ma-ifa-follow, mahanap. Hanapin niyo po kami sa Facebook nyo, Red Parunquin po mga kalaki. Okay, yung meron pong three hundred fifteen thousand followers, kami po yan sa Facebook. At meron po kami second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt po ako, na may picture po namin ni Lola Carmen, na may fifty thousand followers. At meron po kaming Aris Gatchalian na account din. At syempre po mga kalaki, may YouTube po tayo, Red Parunquin po, na may sixteen thousand two hundred followers. At syempre TikTok po, four hundred seventeen thousand followers, Red Parunquin din po mga kalaki. Yan po yung mga legit na account kung saan nyo pwede po kaming i-follow at humingi kayo ng mga lucky numbers. At pag nakita ko po kayo na kayo po ay naka-follow, heart ng heart, comment ng comment, share ng share ng video, ay ba, bakit hindi ko naman kayo bibigyan ng mga lucky numbers? Bibigyan ko po kayo mga kalaki. Pinipilit po natin bigyan lahat po ng mga lucky numbers. Tandaan niyo po ah, lahat po tayo gusto ko po mabigyan kayo ng mga lucky numbers. Sadyang marami lang po talagang mga followers natin nagko-comment, natatabunan po yung mga comments nyo, hindi ko po nababasa. Kaya pagpasensyahan nyo naman po. Pero tuwing gabi naman po, nag-a-accept po tayo, nag-check po ako tuwing gabi, nakikita nyo naman. At sana po sa tuwing gabi na kuma-accept ako ng mga isang daan o one hundred na followers, mapasama po kayo. Okay, ituloy na po natin mga kalaki ang mga lucky numbers po natin na two digit po. At sana po ah, sa mga interesado po magpa-member sa private consultation, make sure po na makakausap nyo ako para hindi po ibang tao ang kausap nyo. Wala po itong pilitan. Okay, mali mo naman dito ka swerte, hindi dito ka buwenasin. Eto na po, Tarlac.
sais, quince, Quirino, eighteen, twenty-seven, Bacolod, thirty, sixteen, Cavite, five, nine, Taguig, two, ten, Mindoro, one, seven, Marinduque, four, twenty-three, Caloocan, twenty-six, five, Muntinlupa, one, twenty-eight, Palawan, two, twenty-nine, Zambales, thirty-three, six. Ayan mga kalaki, kompleto po ang mga two-digit lucky numbers ngayon pong umaga. Abay, takbo na sa suki nyong outlet maya-maya. Make sure po na nakarambol ang mga two-digit, three-digit at four digits mamaya. Pag inilaban nyo po yan sa mga suki nyong outlet at gising na mga kalaki. Eto na po, baka ikaw na po ang isa ko sa ma-shoutout ngayon. Gising ka na ba? Ayan po. Gising ka na ba? Ikaw po, from Palawan. Hello po. Ayan, happy birthday po kay Ninya Ballesteros po ng Palawan City. Hello po, maraming salamat po. Naku po. Ang sarap dyan, ano, lalo na sa El Nido. Ayan, El Nido, di ba? Hello, hello, hello po mga kalaki. Shout out po sa mga taga Palawan. Sana po makabalik ako ng Palawan. Hoy, nakapunta ako ng Palawan, huwag kayong ganyan ah. Hmm, nakarating pa rin kaya ako ng Cagayan de Oro. Hello po sa mga taga Cagayan de Oro. At syempre po, ito po ang mga tricycle driver po ng Taguig. Ayan, mga ano ang bang, oh, mga driver ng Taguig City. Hello po, hello, hello po sa inyo. Shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa panonood po sa amin dito. At nawa po ngayong Ber months, manalo po tayong lahat. At sana po, huwag kayong magsasawang tumutok sa amin dahil hindi po kami magsasawang magbigay, magbigay ng mga tips at lucky numbers sa inyo ni Lola Carmen. Good luck po at advance Merry Christmas sa inyo.